Wala, wala, wala ko nakita. Wala, wala, wala ko nakita.
Mantok May, ba't hindi mo ako pinigilan? May, ba't hindi mo ako pinigilan? Namin yung pala nasa tatay mo yung kontador niyo.
<laughs> Yung bahay ko, yung bahay.
Oo, oo, nasa bahay ng tatay mo.
Di ba yung bahay ko?
Pinuntahan niyo po.
Hindi, kasi gabi na eh.
Yung bahay ko, di ba?
Tayo na.
Siomay yan? Yung kabilang bahay, nandun.
Oo. Ba't hindi niyo naman tinirahan si...
Ay na, aray mo.
Ba't hindi niyo tinirahan Tito...
Ay, nandun.
Ba't hindi niyo naman tinirahan si...
Ay na, aray mo.
Ba't hindi niyo tinirahan Tito R J?
Ito lang po.
Ba't hindi niyo tinirahan Tito R J?
Ito lang po, ito lang po.
Sila!
Hindi, wag sa inyo na yan.
Dalawa pa lang kinain ko.
Eh, ano, L G? Eh, dito L G na
Kumain
Sa'yo na to.
Wala, wala, wala ko na, wala ko nakita.
Kumain na yan.
Hindi na kita kung ano kumain eh.
Uh, eh, alam, na hindi ba yung kwento ko?
Hindi nga, hindi dyan. Kasi nga, kawad ako ng kwento.
Alam ka nga.
Paano?
Sayang, wala pa naman ako.
Ano? Pakiusap ko kayo. Wala dito.
Nagrereklamo ako na nabunutan tayo ng kontador.
Hindi na pala.
Hindi pala, hindi pala, hindi pala. Reading nyo. Ang mga po pala, no?
Sayang lang pila mo.
Iya, iya, iya.
Sayang lang pila mo. Sayang lang pila mo.
Wala. Oo, saan talaga?
Eh kasi wala, yung parang nasa loob ng bakuran ng tatay ko.
Tatay mo.
Ay, di pupunta niyo po yun.
O, pupunta hanapin namin kung nandun siya sabi.
Nasabi ko, sabi ko, bakit naputulan? Eh, binaba ko ng breaker. Binaba ko ng brown out.
Yun na pala pala niya.
Excuse me.
Paano, paano?
Niya.
Excuse me.
Paano, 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 paano?
May dala akong, may, may dala akong flashlight, bupugak-pugak.
Paano? <laughs>
Ang laki-laki ng flashlight ko, dilim-dilim.
Ano sabi na, ano, kontador?
Pupugak-pugak pa.
Ano sabi ng lalaki dun sa Meralco? Anong tanong sa'yo?
Sabi niya, baka, baka hindi mo bahay yun.
Baka na ano daw?
<laughs>
<laughs>
Baka, kaya sayang oras ko dun ha. Baka hindi niyo bahay, siguro din yung bahay niyo yan. Opo.
Tama ba? Napuntahan niyo?
Oh, bahay nila.
Baka mali, baka maling bahay. <laughs>
<laughs> Tumira ko kami doon. Wala ko talaga kontador.
Hindi na ako iisip.
Tapos wala pong tubig. Eh, pitong taon mo kami din nakatira doon.
Hindi na alam mo.
Ika.
Paano, paano? Yung, yung, yung ano, kontador, nasa ano pala?
Kay, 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 kay,
Yung pala nasa, kap nasa kapitbahay,
Kapitbahay.
five pera.
nakatago yung kontador. Yung kontador nakatago pala sa bahay ng tatay mo.
Saan bahay? Doon sa mismong kabila?
Tabi, yung kanan.
Katabi, katabi.
Na kunyari, kanan.
Kanan, di ba kay ko? Kabila.
Akala mo, akala mo, binunot.
Ah, yung dating bahay ni Papa?
Oo.
Akala ko, sir, kasi, sir, kasi oh, binunutan nyo kami eh.
Akala ko doon sa mismong ano.
Kasi po, wala po nakatira eh. Wala po talaga kontador. Ah, eh wala po kami nakikita yung binunot namin. At actually, meron nga kayong monthly bill eh. Ano ba binaya?
Ano po? May po, May. Ah, eh, eh, ibig sabihin, saan nanggagaling yung reading niyo? Pala po. Sige po, hanapin ko na lang po. Sorry po.
Tapos meron pa tubig, tubig.
Salamat po.
Tubig, pinadala ni mama tubig.
Gago rin ka rin eh.
Oo,
Pinadala niya
Alam
ito ba?
tubig.
mo naman, nagbayad ako ng bill.
Alam mo magkano yung tubig?
Loko-loko ka rin eh, no?
Magkano binayaran niyo? Pin- pinadala niya mama.
Ah, four hundred. Ito, alam naman niya, nagbayad ako ng bill, month of May. Ba't hindi mo ako pinigilan? Ako pinigilan na. Hindi mo ako pinigilan.
Saan yung kontador napunta eh?
At saya ka rin ng oras eh, no?
Di ko alam eh.
Di ba, John?
Sinabihan ko siya na, na gusto niya ilaw, taas lang.
Dapat, nagbayad ako ng bill, alam niya nagbabayad ako. Bakit hindi niya ako pinigilan na hindi ka nabunutan? Saan nagagaling yung reading? <laughs> Buang talaga to, ha?
<laughs>
Tapos, eh, tapos ang kwento, nag...
Ikaw, ha? Huwag kang ganyan, ha? Sayang oras natin doon, ha?
Ay! Nagbigay na ang tubig si mama sa tubig.
Ba't ka ganyan? Di mo rin sinabi.
Hindi ko alam eh. Akala ko si walang kontador eh.
Ay, Mark, sinabi ko, si, ay, Mark, sinabi ko,
Paano ako nakabayad? Alam mo naman nagbabayad ako. Paano ko na sabi niya ng Cairo, saan nanggagaling yung reading niyo? Ito nga may reading pa ng buwan-buwan. Nandun.
saka sinabi ko si Mark, ito siya yung breaker sa ilaw.
Naintindihan mo, Jay? Nahanap tuloy ako. Ay, sayang oras ko rito. Isang oras pa naman ako.
<laughs> Hindi ko alam yung kontador.
Tapos,
Tulo-tulo pa ang laway. Muntik pang mahulog yung pustiso ko eh. Muntik pang mahulog yung pustiso ko eh.